Meme Vice, naikwento sa Showtime Live ang isa sa tanong nito kay Paulo Avelino about kay Kimmy. Ang haba ng hair, umabot hanggang studio. True ang pagmamahal at pag-aalaga. Kaya pala ganoon na lamang ka-inlove. Kaya pala patibay ng patibay. Iba na kasi talaga ang nararamdaman niya kay Chinita Girl. Sabi sa akin ni Paulo daw, yung smile mo ang pinaka-attractive. Ayon nga sa mga kilig moments ng mga supporters, maganda talaga yung unity. May pagmamahal at mababait ang mga bumubuo sa pelikula. Kasi maganda ang kalabasan. Ang saya nilang tingnan. Parang nahawa sila lahat sa energy ni Kimmy. By the way, thank you, Meme. At inilabas mo ang isang conversation ninyo ni Paulo. Panigurado, ngangawa na naman ang mga haters. Dahil kahit anong gawin nila, hindi matitibag ang KimPau. Solid na solid ang assurance na iyan. Ang isa sa nakapagpatibay o nakapagbigay kilig at saya sa amin ng mga fans. Ayon pa sa isang komento, kahit nga sa screen ka nakatingin, mapapangiti kasi sa smile pa lang nila at energy. Hindi nakakahawang tingnan o nakakasawang tingnan. Silang dalawa, yung hindi nakakaumay panoorin kahit pare-pareho yung song nila. Ibang mood man ito, iba-iba ang energy na ibinibigay. Ilan lang yan sa mga comments.